Hi guys.
Oh my God!
Ayun, inaayos ko na yung mga susunod kong pamimigay sa Thursday.
There's a giant, giant baby! Giant baby! Isa din,
Hindi ko alam kung paano ko siya dadalhin doon kay Lami.
hindi ko, ayun, no?
Tricycle na naman ako. Ito, meron pa dyan, meron pa yan dyan sa loob.
May gagawin ako. O, kaya, ha?
Oh, pakita ko lang nga. Yung maganda dito.
O, kaya na.
Meron dito maliit.
Oh!
Hindi ko siya nagagamit ang tagal-tagal na.
Oh, no!
Inayos ko siya tapos gulin ko pala. So, ayan.
Baby! Ako.
Binili ko to dati.
Ako naman, ako naman.
Kasi bawal sa akin magkape. Bawal ako magkape.
Ako. Easy.
Ayoko na mag-instant.
Ganito, oh.
So, try ko yung rice coffee.
Oh! Wow!
Kasi hindi ko siya nagustuhan.
Safe! Safe!
Kaya hindi na ako nagkakape kasi bawal na.
Dapat silate mo ako. Easy sa akin. Easy peasy. Yung nain ko na to. Hindi ko kaya. Ganito. Ano kaya yung nasa kamay? Ako, ano naman?
Tapos, dito,
Tagal mo na. Hindi. Stop it, baby! Stop it, baby! Stop it, baby!
yan.
Tinan mo, stop it, baby!
Saka na surprise na lang.
Oh, ano mo?
Sure. Mga damit pa rin. Tapos, basta meron pa itong ibang cute naman.
Oh my God! Hindi, wag yan, wag yan.
Hindi pa siya nagamit, binigay din sa akin kaso <clears throat> na-realize ko ang dami ko palang ganun.
Wag yan. Oh my God! Oh, giant baby!
Ah, bralette yun. Ang dami ko palang ganun.
Oh, giant baby! Oh my God!
So, hindi naman madami. Para sa akin, madami, di ba?
Oh,
Yun.
my baby! Oh my God!
Tapos ito din.
I love you, baby!
More damit.
It's coming baby! Happy, happy, happy!
And then,
Happy, happy, happy! Baby, baby, baby!
ito, ipagpapaalam ko pa dun sa may-ari. Sa anak ko
Baby, baby, baby!
kung pwede ipamigay.
Sayang!
Kai! Pwede ba natin ito ipamigay?
Okay.
So, di na natin ibebenta, ipamimigay na lang natin. Okay. Kumain naman siya. Kai, ito. Gusto mo pa ba nito? Ayaw na rin. Pamigay na natin, ha? Okay.
Ito kaya kain.
Yung blocks mo, pwede na ipamigay? Huwag pa?
Topo, topo, topo. Topo, teka. Topo, topo. Ako na.
Ito pa.
Ay, dalawa, kuha.
Tapos doon sa labas, maglilinis ako bukas. Meron pa doon mga sapatos at mga damit, more more damit.
I still need that.
Ang gulo dito. Kakalinis ko lang ulit sa taas kanina.
Ano?
Bukas dito naman ako maglinis sa baba ulit. <laughs> Lagi naglilinis.
Where am I giant?
Tapos bukas, then sa labas ulit naman.
What is my?
So, yun guys. Update lang. Thank you so much.